Magandang hapon mga kosa. Yan. Nakikita nyo ba yan? Yan, yan. Yung nasa baba na yan. Yung B H Party List. Ah, yan, yan. Ito. Bagong Henerasyon Partylist. Yan. Boto natin yan mga kosa sa darating na eleksyon. Yan. Maaasahan yan. Sigurado yan. Ayan yan. Kung ang gusto nyong party list ay yung maaasahan, mapagkakatiwalaan, madaling lapitan, isa po yan ang B H Party List. Kasi subok na yan namin mga kosa sa M C G I. Yan, sinusuportahan namin yan. Kaya hindi tayo mapapahiya dyan. Kaya baka naman, boto natin. Yan. B H Party List, Bagong Henerasyon. Salamat sa Diyos. Yan. Number ninety-four. Number ninety-four po yan mga kosa. Yan, ninety-four yan.